This is for entertainment only.
Aries, sa buwan ng Agosto ang iyong damdamin ay puno na katanungan tungkol sa kahulugan ng totoong pagmamahal. Madalas mo nang maitanong sa iyong sarili kung katotohanan pa ba ang mga nagaganap tungkol sa inyong dalawa ng person mo? Dahil madalas mo na rin maikumpara ang iyong sarili sa iba, maaring nawawala na ang iyong self-confidence. Sa ibang banda naman, ikaw ay masyado nang nahuhumaling sa person mo na ang ibig sabihin nito ay madali lang niya mapaikot ang mundo mo dahil sa pagmamahal mo dito. Sa makatuwid, pinipilit mong mabuong muli ang inyong relasyon na dati nang nasira at ginagawa mo ito ayon sa paraang alam mo at sa tingin mo'y tama naman. Ang problema lamang ay marami kang naririnig na hindi maganda mula sa iba na tungkol sa kanya, na maaaring ikalito mo at ng totoong nararamdaman mo. Darating ka sa punto ng pag-alam sa kanya sa mga malamin na katotohanan. Gemini, ngayong buwan ng Agosto ang nga Gemini ay payapa ang kaisipan patungkol sa usapang pamilya at ng kanyang person. Gemini, ikaw ay nasa maayos na kalagayan na kahit mahirap alam mong kakayanin mo ang pagsubok sa iyo. Dahil sa iyong pagiging positibo, alam mong may sarili kang ganda at confidence. Gayunpaman may mga lihim kang itinatago or itatago at mga bagay na gusto mong alamin na, na malamang ito ay sa mga nagdaan o nakalipas pang mga araw upang ang iyong kapanatagan at kapayapaan na iyong iniingatan ay hindi masira. Cancer. Ang iyong buwan ng Agosto ay isang kalakasan sa iyong binabalak na gawin upang harapin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Maaaring gusto mo nang wakasan ang mga nakaraang paghihirap na hindi niyo naman naayos na dalawa ng iyong person, ang iyong ninanais na kalayaan na matagal mo nang gustong makamtan, na sa tingin mo'y nararapat lamang para sa iyo. Gayunpaman, ang mga balakid sa iyo ngayong buwan ng Agosto ay hindi maalis, patuloy lamang ang mga taong nagiging dahilan upang ika'y manatili sa sitwasyong hindi na nagbibigay ginhawa sa iyo. Dahil sa iyong pagiging sensitibo at mahabagin, kaya ika'y maraming mga bagay at mga desisyon na pinagsisihan sa iyong buhay, maaring nagbabalik muli ang dating pagmamahal na nawala at ngayon ay muling nagpaparamdam. Leo? Sa mga single na Leo ngayong buwan ng Mayo, ikaw ay maaring handa na upang magkaroon ng payapa, masagana at masayang pamilya. Ikaw ay nag-aantay na lamang ng tamang tao o kung sino ang ipagkakaloob sa'yo. Sa mga may asawa naman, ang iyong buwan ng Agosto ay punong-puno ng kaligayahan at mga pangarap na pagniniig sa altar. At maging sa oras na kayo na lamang dalawa, marahil ikaw ay handa ng ikasal sa person mo, imanong inyong pagmamahalan ay nag-uumapaw. Dahil sa iyong mga positibong pananaw ang pagmamahal mo sa iyong person ay hindi nagbabago. Lalo pang lumalakas at tumatatag kahit sa mga panahong ika'y hirap na na siya'y unawain. Isa siyang musika sa iyong buhay upang magpatuloy, kumapit at hindi mawala ang kanyang tinig na madalas galit pero malambing. Virgo. Virgo, ang iyong buwan ng Agosto ay magkakaroon ng isang malaking pagbabago na ikaw mismo ang tutulong upang ayusin ang iyong sarili at ng person mo. Maaaring nahumaling ka sa isang laro ng buhay na nagpabagsak sa'yo kaya maging ang person mo ay ayaw na sa'yo. Hindi lamang ng iyong pananalapi maging ng iyong kapayapaan na maaaring naging magulo dahil sa iyong bisyo na kinakasangkutan. Sa tulong ng planetang Mercury, ang iyong buwan ng Agosto ay magiging palatandaan ng isang pagbabago sa kabila ng masalimuot mong buhay. Ikaw naman ay umaasa na maibalik ang iyong maayos at payapang pamumuhay kasama ng iyong person. Hindi mayaman ngunit may kakayahan at walang bisyong inuuna at pinag-aaksayahan, maaaring ang mga tugtugin ang mag-aalalay sa iyo upang dumiritso ng daan. Ikaw ay nasa oras na ngayon ng pagninilay upang alalahanin ang mga tama mo noong nagawa. Tahimik ka man at hindi palakibo o palasalita. Madali mo naman nakukuha kung saan ka mali at saan ka naging tama. Libra. Karamihan sa mga Libra ngayong buwan ng Agosto ay punong-puno ng mga pasakit at pagtanggap sa mga masasakit na salita mula sa person niya. Ngunit Libra, ang iyong sugatang puso ay kaya mong dalhin at sabayan. Ang iyong person ay kayang-kaya mong malinlang. Kung ano siya ay ganun ka din naman. Sanay ka ng mag-isa at hindi umaasa sa kalinga at pagmamahal na hindi naman naiparanas sa'yo mula umpisa.
Kaya ikaw ay magaling sa pakikipaglokohan. Magaling ka sa pagniniig at yun ang iyong panlaban kaya ika'y binabalik-balikan. Gayunpaman ikaw ay nagmamahal sa isang tao sa maling pagkakataon, kaya naman ang bibig ng mga tao sa iyong paligid ay ikaw lamang ang laman. Pagmamahal na ninais mo ngunit hindi nararapat na para sa iyo una pa lamang. Scorpio, ang iyong buhay pag-ibig ngayon buwan ng Agosto ay konektado sa iyong nakaraan. Maaring meron kayong dapat na pag-usapan o maaring siya ay patuloy na humihingi sa iyo ng kapatawaran. At dahil sa iyong pagiging mahabagin, papunta ka na muli sa iyong pagtanggap at balak mo na siya'y iyo na lamang sakyan sa kanyang mga kalokohan. Gayunpaman dahil sa tulong ng planetang Pluto at ng iyong mabubuting kaibigan, ang iyong mundo ay iikot muli upang iyong alalahanin ang mga nagawang hindi mabuti at pagtrato ng hindi tama sa iyo ng person na to. Alam mo rin ito sa iyong sarili, kaya ika'y matatauhan muli mula sa pasakit na ayaw mo nang maulit pa.